Magagawa ko, nabali yung ano, yung naatrasan ko.
Hindi kayo nag-ano dyan dahil wala naman kayong ano dyan eh.
Naatrasan ko nga yung sili, nandun na yung upuan ko eh. Nag-atras ako, naapakan ko tuloy.
Panlaputan ko na yung animal na yan.
Pinutot de pin, ay nako.
Ang labi ko niya eh.
Pakasaleseng, Lara.
Ba, maliwa ko eh.
Kapilang maragul na yan. Kapilang maragul na yan.
Kulay brown ita.
Ali ya arbas ta ten asat ta. Ay, arbas. Silogyan mo ah. Nakakarapat ku meputut ya, Taytay naman. Putang ika.
Karapat mo, wala ka naman pag-iingat.
Yeah.
Kung hindi mo tanim.
<laughs> Masakit kasi, ala kaya kayu tanim, atras kayung atras, ngani. Ngani.
Ano magagawa ko nga, Taytay?
Sinabi ko pa sa'yo kanina yan, bago ka magpwesto dyan.
Oh, sinabi din na yan pala kaya kayo.
Kaya nga pa eh.
Wala kayong kuwan, kung yung
Mamaya. Kaya nga, ay nako.
Panlaputan mo na nga yan. Bumili ka na ng kuwan dyan. Wala ka nang ilag-ilagan.
<laughs> Sukat.
Eh, siyempre, umatras lang ako.
Wala akong pakialam kung anong ginawa mo, basta laputan mo na nga yan.
Nakakarapat na. Kaganda pa naman ng sili.
Na?
Siyempre, nandin ku pa isipan yan, uling minatras ku mu.
Kung isipan mo yan, hindi mo maano yan.
Sabi naman.
Kalalaki pa naman ng dahon, no? Kaya lang napakli. Pwede mu naman siguro isabaw ing tulud na.
Hindi ka, pwede kang isabaw.
Yan.
Lawen me pa.
Animal.
Tawa ni Burdagol sa papa niya.
Kamwana. Nanu sabi na, ika yata yung itanam na ka.
Ako yung itatanim mo? Ha? Ako yung itatanim mo?
Sabi mo, masarap, pwedeng isabaw, ikaw nang isabaw.
Sinabi ko lang nabali ako yung aanuhin mo. Gagi.
Tumutubo rin yung mga pagkain ng nalalaglag.
Tingnan nyo guys yung asawa ko. Kasi nagtanim siya guys ng sili. Ayan o. Ayaw niya mabali.
Pagkain ng mga
Ayun pa yung tinanim niya doon.
Meron pa dito.
Yun. Yun.
Ay, hindi pa kaya.
Katabi ng pinya at tanglad. At meron pa siya dito guys. Ayan o. Yan.
Hindi ka madabol.
Oh, tingnan mo.
Pinya niya, hindi ko tanim yan.
Katabi. Ay, nabingi pala yung mister ko guys. Yung tinanim niya katabi yung pinya. Tapos yung tanglad.
Nagpanat niya pa.
Sabi ko.
Nagpanat kita niya.
Oh. Pa!
Alin?
Pa! Mag-hi ka muna kay Kamarites pa.
Anong ko dyan?
Tingnan mo yung mister ko guys. Oh. Pasaway oh.
Babawi rin yan mamayang
Lalo kang puputi niyan. Nagbilad ka na naman.
madlang.
Kaliligo mo palang nagbibilad ka na naman.
Eh nga, para maligo ako ulit.
Yan. Babay muna mga Kamarites.